What's up mga kabuzzer? Umpisa na ng panibagong season ng NBA, at sa opening day pa lang ay napakatindi na agad ang naging bakbakan sa pagitan ng defending champion OKC Thunder at Houston Rockets, kung saan umabot pa ito sa double overtime. Well, kung hindi ka pa updated sa mga nangyari noong off-season, isa ang Rockets sa mga nagpalakas ng husto matapos nilang makuha si Kevin Durant, at ang mga veteran na sina Clint Capela, Dorian Finney-Smith, at Josh Okogie. Ganun pa man, panalo pa rin ang OKC sa score na 125-124. Gaya ng inaasahan, muling pinangunahan ng reigning MVP na si Shai Gilgeous-Alexander ang OKC, matapos itong magtala ng 35 points, 5 rebounds at 5 assists, kabilang ang huling dalawang clutch free throw na nagbigay ng panalo sa kanilang team. Solid din ang naging ambag ni Chet Holmgren na nagtala ng 28 points at 7 rebounds. Sa kabilang banda, naging impresibo ang performance ni Alpha Sengun na umiskor ng 39 points, 11 rebounds at 7 assists para sa Rockets. Habang si Kevin Durant ay nagtala naman ng 23 points sa kanyang debut game sa koponan ng Rockets. Sa umpisa ng laro ay naging mainit agad ang panimula ni Holmgren, kung saan agad siyang umiskor ng 13 points sa opening quarter. Habang si SGA ay nalimitahan lamang sa 3 puntos, dahil na rin sa higpit ng depensa ng kabilang team. Naging mainit din ang panimula ng sophomore guard ng Rockets na si Amen Thompson na nagtala agad ng 10 points, habang si Durant ay nagsisimula na ring uminit matapos ang kanyang transition dunk at isang mid-range jumper. Sa second quarter ay unti-unti nang lumalayo ang Rockets hanggang sa maitayo nila ang 10-point lead. Buti na lang at nagpahabol pa ng isang 4-point play si AJ Mitchell para sa Thunder, upang mabawasan sa 6 ang lamang ng Rockets sa pagtatapos ng first half, 57-51. Sa third canto ay maagang napa-timeout ang Thunder dahil sa 6-0 run ng Rockets, dahilan upang lumobo na sa double digits ang kanilang kalamangan. After timeout, naging maganda naman ang bawi ng OKC sa pangunguna ni SGA na tumikada ng dalawang sunod na mid-range jumper, na sinundan pa ng steal at fast break layup ni Alex Caruso. Naibaba pa nila ang kalamangan ng Rockets sa isang puntos na lamang matapos ang tres na ito ni Aaron Wiggins, na sinundan pa niya ng poster jam over Clint Capela. Sa fourth quarter ay palitan lamang ng puntos ang magkabilang team. Dito ay nagsimula ng magliyab ang mga kamay ni Sengun matapos niyang umiskor ng 9 straight points, kabilang dito ang dalawang tres at isang and one play. Hype na hype na si Durant at ang Rockets bench dahil sa mga unstoppable play ni Sengun. Sa kabilang banda ay nasa takeover mode na rin si SGA, nang magkasunod-sunod na rin ang kanyang mga puntos. Sa mga huling segundo ng fourth quarter, isang pull-up jumper ang pinakawalan ni SGA upang itabla ang score sa 104 all, at dalhin ang laban sa overtime.
Sa first overtime, agad na tumikada ng dalawang sunod na tres sina Holmgren at SGA, upang bigyan ng 6-point lead ang Thunder. Pero hindi basta nagpatinag si Sengun at patuloy niyang binuhat ang kanyang team. Isang 3-point shot mula kay Jabari Smith Jr. sa corner, ang muling nagpabuhay sa pag-asa ng Rockets. Ngunit agad yang sinagot ng isa ring 3-point shot ni Holmgren. Kaya lang, bad news para sa Thunder dahil na-foul out si Holmgren, nang makapag-commit siya ng use ball foul kay Josh Okogie matapos siyang supalpalin nito. Sinundan ito ng isang putback jam mula kay Sengun, upang itabla ulit ang score sa 115 all, at mauwi sa another overtime ang laban. Sa second overtime, tuloy pa rin ang pangangalabaw ni Sengun kung saan dalawang free throw ang kanyang nakuha. Sinagot naman yan ng isang tres ni Cason Wallace para ibigay ang 1-point lead sa Thunder sa iskor na 120-119. Hindi naman nagpahuli sa clutch time si KD matapos ang kanyang and one play, at sinundan pa yan ng layup ni Sengun upang ibalik sa Rockets ang kalamangan. To the rescue naman ang reigning MVP na si SGA, matapos ang kanyang dalawang clutch free throw na bunga naman ng pagkaka-foul sa kanya ni Durant. Sa bandang huli, nakaligtas ang OKC at itinala ang unang panalo sa season opener. Sa second game, madali namang nadispatcha ng Golden State Warriors ang kanilang karibal na Los Angeles Lakers, na walang LeBron James dahil sa injury. Bagamat naging mainit ang panimula ni Luka Doncic na nagtala agad ng 12 points sa opening quarter, naging mainit din ang 3-point shooting ng Warriors kung saan 6 na 3 agad ang kanilang naipasok sa unang quarter. Sa second frame ay patuloy pa rin ang mainit na laruan ni Luka, na meron agad 22 points sa first half pa lang ng laro. Finally, nakuha na rin ng Lakers ang kalamangan matapos ang tres na ito ni Rui Hachimura, 51-50. Pero sa mga huling segundo ng first half, nakabingwit pa ng foul si Jimmy Butler mula kay Gabe Vincent na nagresulta sa dalawang free throw, para ibigay sa Warriors ang 1-point lead. Pagdating ng third quarter, dito na lumobo sa double digit ang kalamangan ng Warriors, matapos magpaulan ng tatlong 3-point shot si Jonathan Kuminga, na sinundan pa ng mga magkakasunod na puntos nina Curry at Butler. Mula dito ay patuloy pang namaga sa 16-point lead ang lamang ng Warriors sa fourth quarter, matapos ang turnaround shot na ito ni Butler. Pero hindi basta sumuko ang Lakers, dahil sa pangunguna ni Luka ay gumawa sila ng 9-0 run, upang ibaba sa 6 ang lamang ng Warriors. Akala ng marami ay mag-choke na ang Warriors pero hindi ito pinayagang mangyari ni Jimmy Butler, na gumawa ng 4 straight points para ibalik sa 10-point lead ang kanilang kalamangan. Sa bandang huli ay isang long 3-point shot ang pinukol ni Curry, na siyang tuluyang tumapos sa comeback attempt ng Lakers. Panalo ang Warriors sa iskor na 119-109 9, at yan ay sa pangunguna ni Jimmy Butler na nagtala ng 31 points, habang si Curry naman ay may 23 points. Nasayang naman ang almost triple-double ni Luka Doncic na mayroong 43 points, 12 rebounds at 9 assists.